Alam mo ba?
Isa ang Pilipinas sa mga sentro ng kalakalan sa Asya. Nagsimula ito nang ipasara ni King Charles the Third ng Espanya sa pamamagitan ng Royal Decree, ang Royal Company of the Philippines noong September six, eighteen thirty-four. Ito noon ang nag-iisang trading company sa bansa. Pinamamahalaan ito ng mga Espanyol. Sa pagsasara ng kumpanya, nabigyang daan ang free trade o ang pagkakataong magkaroon ng malaya at malawakang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at maraming bansa sa pamamagitan ng Manila Port. Pero bago pa man ito, nakikipagkalakal na ang mga Pilipino sa bansang China noong ninth century o panahon ng Tang Dynasty sa China. Sila ang mismong nagpupunta sa ating bansa para makakuha ng supply ng spices o pampalasa ng mga pagkain. Kapalit nito, ang pagbibigay nila sa mga Pilipino ng ginto, perlas at iba pang mga likas na yaman. fifteen sixty-five naman nang magsimulang sakupin ng Espanya ang ating bansa. Binuksan ang galleon trade sa pagitan ng Espanya at Acapulco ng Mexico. Pero ang ikinakalakal ng mga Espanyol noon, produkto ng Pilipinas. Tumagal ito ng higit isang siglo o hanggang eighteen fifteen. Samantala, matapos nga ang nabanggit na pagbubukas ng oportunidad para sa mga Pilipino na mangalakal taong eighteen thirty-four, bukod sa Manila Port, nagsimula na ring maitayo ang iba pang mga port sa iba't ibang panig ng bansa. Dito na nagsimulang maging sentro ng kalakalan ng Pilipinas sa Asya, lalo na sa mga produktong pang-agrikultura gaya ng asukal, mga kopra at tabako. Bukod sa oportunidad na kumita at umunlad sa pamamagitan ng trading, naging tulay din ito para maibahagi ng bawat bansang nangangalakal ang kanilang mga kaugalian, tradisyon at kultura. Naging daan din ito para sa mas pag-usbong pa kasabay ng mga makabagong teknolohiya. Ngayon, alam mo na!